Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus, para sa Abril siyete, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, habang papalapit na ang pagtatapos ng Mercury retrograde, maaaring maramdaman mo ang isang pagbabago sa iyong isipan at sa paraan ng iyong pakikipag-usap sa iba. Bilang isang Taurus, mas pinahahalagahan mo ang mga konkretong bagay, ang mga mahahawakan at mararamdaman kaysa sa mga panandalian at pabago-bagong konsepto. Subalit ngayon, may pagkakataon kang pagnilayan kung paano nakaapekto ang iyong damdamin ng pag-aari sa mga desisyong ginawa mo nitong mga nakaraang araw o linggo. May mga bagay ka bang pinanghawakan ng mahigpit, kahit hindi na ito nakakabuti sa iyo? May mga sitwasyon ka bang hinayaan mong kontrolin ang iyong buhay sa halip na ikaw ang magtakda ng iyong sariling direksyon? Ito ang perpektong sandali upang suriin ang iyong sarili at magpakawala ng anumang bigat na nagpapahirap sa iyong kalooban. Ang buhay ay hindi tungkol sa pagsusumikap na kontrolin ang lahat ng bagay, kundi sa kakayahang magtiwala na ang tamang landas ay kusang lilitaw sa tamang panahon. Ang araw na ito ay nagdadala ng isang natatanging pagkakataon upang tanungin ang iyong sarili kung aling mga bahagi ng iyong buhay ang tunay na nagbibigay sa iyo ng ligaya, at alin naman ang tila isang pabigat na lamang. Maaaring dumating ang mga sagot sa pamamagitan ng tahimik na pagmumuni-muni, isang di inaasahang pag-uusap, o sa simpleng paraan ng pakiramdam ng kaginhawaan o kaba sa isang partikular na sitwasyon. Ang mahalaga ay pakinggan mo ang iyong sariling damdamin at hayaang gabayan ka nito. Kapag natutunan mong pakawalan ang anumang hindi mo na kailangang dalhin, mas magiging magaan ang iyong pakiramdam at mas magiging malaya ka upang tanggapin ang mga bagong oportunidad na darating. Habang lumilipas ang araw, mararamdaman mong may kakaibang init at sigla sa iyong paligid. May hatid na inspirasyon ang enerhiyang ito upang kilalanin mo ang iyong sariling tagumpay. Madalas, bilang isang Taurus, mas pinipili mong ituon ang pansin sa mga darating pang gawain kaysa sa pagbibigay pugay sa mga nagawa mo na. Ngunit ngayon, hinahamon ka ng sansinukob na bigyang halaga ang lahat ng iyong pinaghirapan.
Isang malaking tagumpay ang pagharap sa bawat araw na may determinasyon at pagsusumikap. Alalahanin mo ang mga hamon na nalampasan mo, ang mga pagsubok na pinili mong harapin ng buong tapang, at ang mga sandali kung saan ikaw mismo ang nagbigay sa sarili mo ng lakas upang magpatuloy. Ito ang iyong panahon upang magdiwang, hindi dahil sa pagmamataas, kundi bilang isang paraan upang kilalanin ang iyong sariling paglago. Sa pagsikat ng araw at sa pag-usad ng mga oras, mararamdaman mong ang mundo ay tila mas maliwanag, mas puno ng sigla, at mas buhay. Ang enerhiyang ito ay nagtutulak sa iyo na pagtuunan ng pansin ang iyong pisikal na katawan at ang paraan ng iyong paggalaw sa mundong ito. Paano mo inaalagaan ang iyong sarili? Mayroon bang mga bagay na maaari mong gawin upang mas lalong maging malakas at malusog? Ang pagsayaw, paglalakad sa labas, o kahit simpleng pag-stretching ay maaaring makatulong sa iyo upang maramdaman mong mas konektado ka sa iyong sariling katawan. Ang katawan natin ay ating templo, at nararapat lamang na ito ay pangalagaan. Ngayong araw, bigyan mo ng oras ang iyong katawan na gumalaw ng may layunin at paggalang. Habang lumalalim ang gabi, magiging mas mahalaga para sa iyo ang introspeksyon. Maraming mga bagay sa ating buhay ang hindi natin nabibigyan ng sapat na pansin dahil abala tayo sa ating mga pang-araw-araw na gawain. Ngunit ngayon, hinihikayat ka ng sansinukob na huminto sandali at tingnan ang mas malalim na bahagi ng iyong pagkatao. Ano ang tunay na nagpapasaya sa iyo? Ano ang mga bagay na nais mong baguhin o pagbutihin? Ang ganitong uri ng pagmumuni-muni ay maaaring magdala sa iyo ng kaliwanagan tungkol sa iyong layunin at direksyon sa buhay. Huwag kang matakot na tumingin sa loob ng iyong sarili. Naroroon ang iyong tunay na lakas, at kapag natutunan mong pakinggan ito, magiging mas madali ang paggawa ng mga tamang desisyon. Ngayon, higit sa ano paman, ang pagiging mabait at maunawain ay magiging susi sa isang mas magaan at mas positibong araw. Bilang isang Taurus, likas sa iyo ang pagiging matatag at grounded, kaya't ikaw ay may kakayahang maging isang haligi ng lakas para sa iba. Marahil may taong nangangailangan ng iyong pang-unawa at suporta ngayon, isang kaibigan, kapamilya, o kasamahan sa trabaho. Ang simpleng pakikinig, pagbibigay ng payo, o kahit isang ngiti ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa kanila. Tandaan, ang kabutihan ay parang isang alon na kumakalat mula sa isang maliit na patak.
Ang isang simpleng kilos ng kabaitan ay maaaring magbunga ng hindi mabilang na positibong epekto sa mundo. Maswerteng kulay at maswerteng numero. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay berde, isang kulay na sumisimbolo sa kasaganaan, kapayapaan, at bagong simula. Isuot mo ito o isama sa iyong paligid upang mas maramdaman mo ang positibong enerhiya nito. Ang maswerteng numero mo naman ay tatlo, labing isa, at dalawamput lima. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng lakas ng balanse, inspirasyon, at personal na paglago. Maswerteng gawain para sa araw na ito. Isa, gumugol ng oras sa kalikasan. Ang pagiging malapit sa likas na kapaligiran ay makakatulong sa iyong isipan at espiritu upang maging mas malinaw at kalmado. Dalawa, isulat ang iyong mga saloobin. Ang pagsusulat ng iyong damdamin at mga iniisip ay makakatulong sa iyo upang makita ang mas malinaw na direksyon ng iyong buhay. Tatlo, gumawa ng isang bagay na nagpapaligaya sa iyo. Minsan, ang kasiyahan ay nasa simpleng gawain tulad ng pakikinig sa musika, pagbabasa ng paboritong libro, o pagluluto ng masarap na pagkain. Payo at pagtatapos ng araw. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang pagnilayan ang mga nangyari. Ano ang natutunan mo? Ano ang dapat mong ipagpasalamat? Tandaan, ang bawat araw ay isang bagong simula, isang bagong pagkakataon upang ayusin ang dapat ayusin at yakapin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Huwag mong kalimutan na ikaw ay may kakayahang lumikha ng iyong sariling kapalaran. Ang susi sa tagumpay ay ang pagiging tapat sa iyong sarili at sa iyong pangarap. Ngayong gabi, ipahinga mo ang iyong katawan at isipan, sapagkat bukas ay isa na namang pagkakataon upang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay patungo sa isang mas masaganang buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.